Si Lila ay isang batang mahilig magbasa. Isang araw, habang nasa lumang aklatan, may nakita siyang isang mahiwagang aklat na kumikislap ang pabalat. Nang buksan niya ito, biglang lumiwanag ang paligid at dinala siya sa kakaibang mundo. Pagdilat ng mga mata ni Lila, nakita niya ang isang lugar na puno ng makukulay na bulaklak, lumilipad na isla, at mga kakaibang nilalang tulad ng mga alitaptap na kasing laki ng kamay. Habang naglalakad, nakilala niya si Aureo, isang maliit at mabait na gintong dragon na nag-alok ng tulong upang mahanap ang daan pauwi. Naging magkaibigan sila at nagsimulang maglakbay. Sa kanilang paglalakbay, nakaharap nila ang isang higanteng halimaw na nagbabantay sa tulay patungo sa isang mahiwagang kastilyo. Hiniling ng halimaw na sagutin ni Lila ang isang palaisipan upang makaraan. Sa loob ng kastilyo, natagpuan ni Lila ang salamin ng katotohanan na nagpakita ng lahat ng kanyang takot at pangarap. Sa pagtanggap ng kanyang sarili, binuksan ng salamin ang portal pabalik sa kanyang mundo. Pagbalik sa aklatan, nadama ni Lila na parang panaginip lamang ang lahat. Ngunit nakita niyang nagniningning pa rin ang aklat, at sa tabi nito, may gintong kaliskis mula kay Oreo.
Tunghayan ang iba pang kwento, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mga susunod pang mahiwagang kwento at pakikipagsapalaran.